Tara, samahan niyo akong gumawa ng swamp fertilizer. Pagsama-samahin lang natin ang mga tuyo at mga sariwang halaman o mga damo sa isang lalagyan. Lagyan natin ito ng tubig hanggang ito ay lumubog. Dapat nakalubog ang lahat ng mga tuyo at mga sariwang halaman o damo. Lagyan lang ng tubig. Kadalasan nirereklamo ng mga gumagawa ng swamp fertilizer ang masangsang o mabahong amoy nito. Pero itong ating gagawin ay hindi masyadong mabaho o masangsang dahil sa molasses. Lalagyan natin ito ng molasses upang maging pagkain ng mga good bacteria. Ang swamp fertilizer nga pala ay hindi nagpapataba o nagpapaganda ng halaman, kundi ito ay nagpapaganda ng ating mga lupa na kukuhanan naman ng mga halaman ng sustansya. Yan. Paghaluin lang ang tubig na may molasses at mga dahong tuyo at sariwa. Haluin lang maigi. Panatilihing nakalubog ang mga sangkap. Pagkalipas ng isang linggo, ito na siya. Wala siyang masyadong mabahong amoy o masangsang na tulad ng nirereklamo ng karamihan. Ang amoy nito ay medyo maasim-asim na manamis-namis. Sabi nga ng karamihan na gumagawa ng swamp fertilizer, ito raw ay masangsang at mabaho na kumakapit sa balat. Pero itong aking ginawa ay wala namang masyadong matinding amoy. Maasim lang siya na manamis-namis ang amoy niya. Ayan. Ito ay ating ididilig sa ating mga puno. Isang beses sa isang linggo. Ayan. Inilalagay ko rin ito sa lupa na may tanim. Yan. Idilig lang natin para mapataba natin ang lupa na pagkukuhanan naman ng sustansya ng mga halaman. Ito nga pala ang ating vanilla. Yan. Dilig lang tayo. Idilig lang natin sa paligid ng ating mga tanim. Pagtapos natin itong gamitin, ito ay atin ulit salinan ng mga tuyo at sariwang mga halaman. Ilagay lang natin ulit at ilubog. Yan, ganyan lang. Patuloy lang natin itong gagawin kada gagamitin natin. Karga lang ng karga, lagay lang ng lagay, paulit-ulit lang. Yan, ilubog natin maigi at haluin. Lagyan natin ulit ng tubig.
Siguraduhin nakalubog ang mga nilalagay nating sangkap upang mapabilis ang pagpe-ferment ng ating swamp fertilizer. Pag puno na, ilubog natin ulit at takpan. Paglipas ulit ng isang linggo, ito'y ating gagamitin ulit. Ayun lang, maraming salamat. Hanggang sa muling pagkikita, paalam!